Sa Kamara kung saan nagkainitan na naman ang ilang mambabatas sa pagdinig sa budget utilization ng Office of the Vice President. Buwelta naman ni VP Sara, hindi budget ang pakay sa pagdinig, kundi ang patalsikin siya bilang Vice Presidente. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
Yan ang nilinaw ni Vice President Sara Duterte tungkol sa ugnayan nila ni Pangulong Bongbong Marcos. Nang matanong kung makikipag-alyansa pa ba siya sa mga Marcos sa mga susunod na eleksyon, sagot ng bise,
Oh, never again.
Matatandaan namang noong 2022, tinawag pa ni PBBM si VP Sara na kanyang BFF o Best Friend Forever. Pero tuluyan na ngang nag-iba ang ihip ng hangin.
Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon, but ngayon di na kami nagkakausap. Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos.
Natanong din si VP Sara kung sa tingin niya ay may kinalaman si PBBM sa mga nangyayari sa kanya sa Kamara.
Ma'am, hindi ko sagutin yan na kasi sarcastic yung sagot ko dyan. <laughs> Kahirapan, illegal na droga, kriminalidad, terorismo.
Pero sa usapin ng presidential election sa 2028, may kilala raw si VP Sara na planong tumakbo.
Si Speaker Martin Romualdez daw ang candidate for 2028.
Wala pang tugon ng palasyo at si Speaker Romualdez kaugnay ng mga pahayag ni VP Sara. Pero ang mismong bise nagsabi na na sa 2026 pa raw niya ia-anunsyo kung may plano rin siyang tumakbo sa pagkapangulo.
From the central office.
Bago ang mga pahayag na yan, humarap si VP Sara sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability tungkol sa isyu ng paggasta sa pondo ng Office of the Vice President.
This is the same tenor of the replies from the satellite offices from Western Mindanao, Panay, and Negros Islands, BARMM.
Chair,
Pero bago pa mag-umpisa ang hearing, tumangging
Yes, the Honorable Vice.
sent a letter.
manumpa ang bise.
Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons.
Yung term lang po yun eh, pero lahat po considered as a resource person and witness. Lahat po naman kayo, lahat resource person pa eh. Wala pa naman po tayong
Dito na dinepensahan ni dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo si VP Sara. Magkaiba raw ang testigo, akusado at resource person. Dahil dito, sinuspindi muna ang pagdinig. Kinausap ng bise si Arroyo, saka nagpunta kay Congressman Rodante Marcoleta at kinamayan niya ito. Kalaunan, pinagbigyan din ng komite na wag nang manumpa si VP Sara, pero nanumpa pa rin ang iba pang resource person.
Please your right hand. Do you solemnly swear that the statements you will give before this committee
Isinagawa ang pagdinig dahil sa privilege speech noong September 3 ni Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano. Kini-question niya ang mga programa at paggastos ng OVP sa mga nakalipas na taon.
Now is no ordinary legislative exercise.
Pero giit ni VP Sara, malinaw na hindi tungkol sa pondo ang gustong tumbukin sa Kamara, kundi ang atakihin at patalsikin siya.
It's a well-funded, coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privilege speech that prompted this inquiry.
A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on 2028. You may try to destroy me. You can skin me alive and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed. I will continue to serve the Filipino people no matter the personal cost or political intrigue.
Pati ang ibang kongresista kinampihan ng bise. Si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta kinuwestiyon ang pagdinig ng komite dahil wala raw rason para gisahin pa si VP Sara dahil hindi naman ito kinukwestiyon ang kapangyarihan ng Kongreso pagdating sa budget. Dito na nagalit at pumalag si Manila Congressman Benny Abante.
You have been rebuking this committee.
Is there anybody who is questioning the legislative function and oversight function of Congress? Is there? Because if there is none, then we are not supposed to overextend the discussion or any manifestation because nobody is questioning that.
Are you rebuking this committee?
Why am I supposed to rebuke the committee? I am not.
Well, you have been saying things for a while.
What?
You have been rebuking this committee.
You are saying that?
We're not blaming the Vice President on this.
I asked.
Honorable
Para pahupain ang tensyon, sinuspindi ulit ang hearing. Pero habang nakabreak, si Abang Party List Representative Stephen Paduano naman ang lumapit at tila nakasagutan ni Marcoleta.
Anong in aid of legislation ang pinag-uusapan? Sino nag-establish? Wala niyang prior determination.
Para pahupain ang tensyon, pumagitna at umawat na ang ibang kongresista.
Hearing resumes.
Pagbalik ng pagdinig, dito na iginiit ni Committee Chairman Joel Chua na ginagawa lang nila ang kanilang trabaho.
The chair would like to recognize the Honorable Luistro Derville, Batangas 2nd District, Honorable Paul Daza, Senior Deputy Minority Leader of 1st District, Northern Samar, the Honorable Roel Daniel Manuel of the Kabataan Party List.
Itinanggi rin niya na may planong i-impeach si VP Sara. Sa September 23 naman nakatakda ang plenary debates para sa budget ng OVP. Hindi pa tiyak kung dadalo rito ang bise. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.